So yun mga boss, at isang magandang araw nga pala sa inyo. Samahan nyo nga pala kami mga boss at tayo ay mamamandaw ng ating kinanana pangdalag. So medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload mga boss dahil busy tayo ngayon. Ang gamit nga pala namin pain dyan mga boss yung inakay ng honeybee. So mabisa talaga sa dalag yun mga boss. Kaya yun ulit yung ginamit namin.
Wala lang. Parang meron yun isa.
Ay, huli doon mga boss oh. Malakas. Bagong huli ata. Bagong huli. Buhay na buhay.
Nadali kaya buhay.
Ah, ang lakas pa yun oh.
Dito. Dito tayo.
Ay oo. Ungus lang. Kaya pala buhay na buhay pa.
Tindi ang sabit.
Mga boss. Isang dalag.
Dito. Ay, puta na.
Bakit?
Sigurado. Walang indo.
Oo.
Ay, putang ina. Ang laki noon ah.
May napuag na doon mga boss oh, sa may...
Ay, hayop.
Ano yun? Oh, ayun oh.
Nasa? Ay puta na wala yung isang kawil.
Bakit dalawa yan?
Ay ayun, may huli din oh.
Ay oo. Ay dalawang huli dun.
Pamain natin.
Ang pang-igat mga boss, hindi pinansin. Pain namin dito ano, kuhol. Hindi pinansin. Ay putang ina, may tabuan.
Nasaan? May bahay? May bahay?
Oo.
Nasaan?
Maliit pa.
Nasaan?
Ano no? Putang ina. Hayop, di ko nasagi.
Oh. Dumaan ako dyan kahapon. Dumaan ka na. Baka kain. Mahabon. May paitas na yata. Ano kaya? Ay, hit. Dalag din.
Dalag din. Ah, puta. Mas malaki to. Ano, ang laki. Angat mo din. Ah, ang laki din boss oh. Mas malaki dito sa una. <laughs> Ayan na. Ayos na yan. Kaya pala ang lakas eh no. Ay, malaki pala ang dalag dito.
Akin na yung tugan.
Saan ba?
Palusutin mo dito. Okay. Okay, sige, diretso. Ano mo na yan?
Ayan na mga boss.
Sulusot mo dyan. Para wala na siyang kawala. Maganda yung pakahuli.
Ah, ganda no. Pumuso lang.
Ito na, may isang kilo na. Hindi na lugi mga boss oh.
Yung isa, ano kaya ang huli niyan? Wala ka madandamit ko.
Oh, boss. Tanga na, baka mapunit.
Iya.
Oh.
Ay,
Tanga na. Tatlong dalag mga boss.
ay, <laughs> mahuhulog.
Oh.
Teka.
<laughs> Tama-tama at mahal na araw, bawal ang karne.
Sa walang pambili.
Walang pambili. Tsaga-tsaga muna tayo sa dalag. Yan mga boss. Di lugi. Malapit na itong i-harvest oh. So titingnan natin mga boss yung tinataniman niya. Hindi na ito pag ng ano, ng kamote at munggo. Ay, tingnan na daw kung tumutubo na. Ayan. Ba, binakudan niyo din ah.
Ay, buhay na.
Napasok pa dito ang ano.
May bulaklak ng kamote, oh.
Ang bilis tumubo ano. Palibas nag-araambon. Saan yung banda ang munggo?
Ito.
Lawak mga boss ng taniman oh.
Ayan na, sumisibol na din.
Saan dyan?
Ayan oh, yung mapuputing yan, oh.
Ah, yung violet.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Oo.
Okay na, sumisibol na mga idol.
Ayan o yung violet na yan. Ayan. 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 Ganyan doon. Sa dulo. Ayun nga oh.
Meron ba dyan?
Ayan, ayan, ano na siya.
Ayan oh, munggo.
Yan na. Visible na. Ang kamuti okay na. Survive na yan.
Ay, hindi yan pala nilahat ng kamote, ano.
Hindi.
May mga bulaklak na yun. Ayan, titimbangin natin mga boss. Isa't kalahati. Isa't kalahati oh.
Ilan? Isang kilo? Ay, ilan?
Isa't kalahati. Kulang-kulang.
1 hour later.